Yes, good day mga boss. Meron tayo dito ang clutch ng X R M one two five. Parehas ito ng Wave one two five. Tama, parehas. Tapos mga boss, ang ibibigay ko lang sa inyong ano, uh, tips. Mga beginner, baka hindi pa nakakabukas ng ganitong clutch. Pagkakabit nito mga boss ay ano, pagkasala yung kabit nyo nito, pagkasala yung patong nyo nito, itong plate na ito, ito, wait lang ha. Tanggalin muna natin ang clutch para mas malinaw nyo makita. Lagay muna natin dyan. Ito mga boss, pagsala ang kabit nyo, sala yung patong nyo, kita nyo yan. Ito, kita nyo to, hindi siya tumuloy, tumama dito. Yan. Akala nyo ay kulang tayo ng clutch plate. Pagka yan na hindi nyo na, yan, yan pumasok na. Yan ang tama. Yan, dapat papasok yan ng ganyan. Pero pag sala yung pasok nyo, pihitin uli natin. Yan, sala na naman. Pihitin uli natin ng isa. Ito lang mga boss. Yan, pag isinalam mo yan, hindi siya papasok. Kaya bago mo ilagay yung clutch lining sa clutch plate, igaganyan mo siya, ikutin mo. Gawa ng pag-ikot mo ganon, paglagay mo, nakakawang to. Lagay natin. Buuin na natin to mga boss para makita nyo. Una muna ay clutch lining, clutch plate. Tatama nyo lang yung ganyan. Clutch plate, <clears throat> clutch lining, clutch plate, clutch lining. Ito dapat babasain muna to ng langis. Bababad nyo muna sa langis bago nyo ilagay dyan para pag under dun, under dun sa makina ay ano na siya, nakababad na siya sa langis, lubricated na. Clutch plate, clutch lining. Bali ang clutch lining niya mga boss ay <clears throat> excuse, one, two, three, four. Tapos ang kanyang plate ay tatlo. one, two, three. Tatlo ang plate, clutch lining ay apat. Tapos kung mapapansin nyo, pantay yan. So, ibig sabihin, pag inilagay natin to, dapat maiipit ang clutch ito. So ilagay na natin. Pataob lang, pataob yan, para hindi malaglag yung ano. Pag sala ang lagay ko nito mga boss, hindi ito lalapat.
Yung pinakita ko sa inyo kanina, yan, hindi lapat. Ikutin ko ng isang ikot. Baka matsambahan na natin. Ganun pa rin, hindi pa din lumapat. Ikot ulit natin ng isa. Ayaw pa din. Hindi niya matsyempohan. Ikot ulit natin. Yun, lumapat. Kita. Kita nang lumapat. Ito yung saktong ano niya mga boss, saktong posisyon niya. Ito, sala to. Yan, sala. Sinasala ko talaga para makita niyo mga boss. Pero kung sakaling ma-experience nyo magkabit nito, magkalas nito, alam mo at kayo nagdi-D I Y, alam nyo na. Baka kasi maikabit nyo mga boss nang hindi nyo na ilalapat, dapat nyo na ilapat na lapat. Yan, ganyan. Tulad nyan. Ipit dapat ito. Lalagyan pa natin yan ng spring dito. Pag nilagay natin ng spring yan, lalo yung maiipit. Lagay natin yung spring para makita nyo din. Basta ang mahalaga dito mga boss ay yung paglalagay nyo nito. Kanyang, ano ang tawag dito? Nakalimutan ko. Basta yun na yun. Kita nyo naman mga boss kung ano. Ano ang ating ginagawa. Tayo naman eh, hindi naman masyadong detalyado ang ginagawa. Pinoy tayo. Kaya makakaintindi lang nito ay Pinoy din laang mga nagdi-D I Y. Tapos, ang gagawin natin, sample lang. Ayan. Pantayin muna natin to. Tapos, lagay natin yung spring. Ang spring niya ay anim sa dalawa, tatlo, apat, lima, isa pa, anim. Tapos, ito. Kalimutan ko ng tawag dito, palibasa ang tagal ko hindi nagagawa. Ang tornilyohan nito mga boss, in <coughs> ang tornilyohan nito, ah, ah. Excuse me. <coughs> Hindi kada butas nito mga boss ay pwede nyong paglagyan ng tornilyo. Ang may, may thread lang dito ay tatatlo. Gawa ng ang tornilyohan lang naman ito ay tatatlo. Ang may thread dito ay are, isa, dalawa, tatlo. Tatapat nyo lang yan dyan. Yan. Tapos saka nyo to tornilyohan. Ang tornilyo niyan ay G's, pang ulo, tatlo. Yan. Isa pa. Wala yung tornilyo. Okay. Tapos, kailangan natin ng G's. Eh, G's. Mukhang ano sakit. So, ayan. Naikabit na natin yung spring. Hahapitin natin gamit ang impact wrench. Pero ito, kaya gumagamit tayo ng impact wrench para mapihit natin ng mabilis. Tapos, ang paggamit niya ay pitik-pitik lang pa ang pindot para, ano, yan, ganyan lang. Para hindi siya dumiretso. So, ayan. May ano na siya, may tension na siya. Pero bago siya magkaroon ng tension, papantay nyo muna ang ano. Ilalagay muna natin dito sa kanyang clutchhousing. Tapos dito sa clutchhousing, meron siyang spacer. Huwag nyo mawalain yan. Pagka yan ay nawala ay um, magkakaroon ng space. Kailangan nating maglagay ng washer. Tapos ari lalapat na rin din eh. Ari lalapat din eh. Magkikiskisan niya kaya hindi pwedeng mawala itong spacer na to. Tapos kaya naman natin ilalagay ito nang hindi pa masyadong higpit. Gawa nito. Ayan o, kailangan sumigo yan dyan. Ayan. Kaya kasi hindi na isigo yan dyan, hindi mapapasok. Hindi pa hapit yung ano niyan, yung tornilyo ng spring. Sigo muna natin. Yan. Meron pa isa. Pantay-pantay lang yan. Pwede yung pantay-pantay. Iisa naman yan. <clears throat> Okay, inubo.
Yun. Pumasok na. Yan, pantay-pantay na yan. Pwede na natin hapitin. Pero ilagay muna natin dito. Ah? Hindi ko mawala yung ano. Hindi naman siguro. Lagyan natin ng tension. Masok ka. Ayun. Ingatan nyo mga boss aring spacer. Gawa ng paglagay natin, natalon siya. Nung paglagitik kanina, tumalon. Yan. Hapitin lang muna natin ito para hindi na ma-disalign yung kanyang ano, clutch. Ang paghihapit nito mga boss, unti-unti lang, dapat nga dapat sabay-sabay yan. Mamaya natin hapitin yan. Pitik-pitik lang yung mga boss ha. Huwag nyong, halimbawa kayo ang gagamit eh, ano. <clears throat> Huwag nyong gamitan ng impact wrench kung hindi nyo kabisado yung impact wrench nyo. Sasalpak ko lang to, tingnan ko kung siya ay pag pinasok natin mamaya ay swabe. Kaya nung kahapon nung sinalpak ko to, ayaw pumasok. Kaya katulad ngayon ayaw pumasok. Dapat, bakit ayaw? Agawa nung ano, gawa ng spacer. Pwede kasi naman natin itong ipasok ng ano, tanggal to. Yan. Tapos unahin natin to. Napaganyan. Meron siya spacer sa gitna. Ito, meron ito mga boss. <clears throat> Lalagay natin doon. Yan. Tapos susunod natin yung spacer. Hindi siya yung nasabit kanina eh. Yan. Spacer. Tapos aring clutch. Lagay na natin yan. Sigo lang natin. Mahirap niya ipasok. <clears throat> Mahirap. Kailangan maisigo muna natin, muna natin are gawa ng mamaya pagpasok natin kasabay na yung primary clutch. Ayun po ay pumasok ko. Yun. Ano? Ay, pumasok. Skip.
Ayan. Tatanggalin muna natin tong bearing para paghigpit mamaya, masusikip. Sikip ang bearing. Ganito luag lang eh. Masikip. Push bearing, tanggal. Yan. Kaya natin tinanggal para matornilyuhan natin mamaya. Nut, may ilagay natin yung nut. Yan. Spacer. Sorry. Yun. Susok na siya. Pagsasabay na natin ngayon. Pagsasabay na natin ngayon ang primary clutch. Kahit hindi muna natin ilagay itong clutch. Iwan na muna natin yun. Ito na lang. <clears throat> Kompletohin na natin para isahan na. Baba lang natin ng kaunti ito. Yan. Tapos, pagsabay na natin. Pansin nyo to mga boss, nagalaw to. Itawid nyo ng isang ngipin. Yan. Tatawid nyo lang isang ngipin. <clears throat> Yan ang nagpapatanggal ng ano, lagitik. Just dahil magkadikit ito, magkasama siya. Ah, minus lagitik yan. Yan ang purpose niyan. Okay. So yan, ganyan lang. Tapos isusunod nyo na to. May spacer ka dun sa loob. Meron siguro. Pag rin lumapat. Okay, yan. Tama. Meron spacer sa loob. Gano'n kung wala, didiretso to, ilulubog to. May spacer pa yun dun sa loob na parang singsing. So ayan. Ganun lang mga boss ang pagbubuo ng clutch housing, clutch plate. Pagkakasunod niyan, ganun lang. Huwag kayong magkakamali dahil pag nagkamali kayo, naisalpak nyo nang hindi nyo pala naitama yung kanyang clutch housing. Automatic yun, nakaano na siya, naka-release na siya, wala siyang tension, hindi maiipit yung clutch. Kaya importante yung pinakita ko sa inyo para hindi kayo magpaulit-ulit. So ganun lang. So hanggang dito na lamang mga boss at uh, mahaba na ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na video.